You.
Mm.
Ano?
Mm.
Ano? Sige, kainin mo yan dyan.
Mm.
Isa. Ice cream ba yan? Hindi ba yan soup?
Alcohol.
Bakasyon na kayo.
Ikaw ba, meron sinigor. May gagawin ako. Mm. Mm, ano yan eh?
So, sa'yo pala to. <laughs>
Ako may tubig. Ako may tubig.
Ayan na, tumulo na.
Ako may tubig.
Tissue mo. Ayan, tissue mo.
Kaya ko nito.
Ito ayoko nito pero sinubo mo.
Ako may tubig.
Ay, may isip eh.
Ako may tubig. Anong tubig yan? Hello.
Madumi yung damit mo, be.
Sure, no? Okay. Hello. Hello. Mamaya. <laughs> Kain. Ayun na, pinunas sa si Tamit. Kyle, huwag ganyan. Galit?
Pen, pen, Sarah, pen, Oo, good.
Hindi pwede magdahan-dahan? Asan ang manager nito?
Ito, ito na.
Akin na.
Hirap
Buti tinantanan mo na. <laughs> Hindi niya kasi madali yung chocolate.
Akin na yan. Akin na yan.
Akin na lang po.
Pero ba, sa'yo pa may french fries. Akin na lang. Ano?
Kumain. Kumain.
Na lang. Pa.
Wala na nga. Eh, ubusin mo na yung hamburger mo. Ubusin mo na yung hamburger mo. Ubusin mo na yung hamburger mo. Chloe.
Yun, dito na ako.
Chloe. Wala ka na naman sa hulog, ha?
Ako.
Sa'yo na nga. Nakakahiya naman sa'yo.
Kaya yan.
Wala na rin chocolate, B. Ayaw mo na?
Tapos ko na ako. Wala na.
Chloe, Kalil. Kalil. Tapos mo. So,
Kainin niyo rin ito mamaya. Chloe, yung burger mo kakainin mo? Chloe, ano na? Chloe, balot mo.
Ayoko na yung better.
Kinain mo na yung palaman.
hindi ka mo, yung tinapay ka mo.
Akin na yung pala, akin na yung
Peche. <laughs>
Umihi na kayo, umihi kayo.
Bibi, wala nang laman yan. Maawa ka sa Jollibee. Uy, wala nang kakainin yung pusa.
O dun.
Kumuha mo baka kung anong gawin niya, lumusot yan sa bowl.